Ang pamilya Marin, tahimik at maayos ang pamumuhay. Pero sa isang iglap lamang, magbabago ang kanilang sitwasyon. Pasado alas onse ng umaga noong twenty ng Setyembre twenty nineteen, galing sa paghahanap buhay noon si Mang Eduardo.
Baka hindi ka lang naririnig nun. Kaya papasukin ko muna, ha? Eh! Eh!
Halos gumuho ang kanyang mundo sa dinatnan niya doon.
Nakita ko yung mga ipon nakasambulat doon sa tabi ng gripo. Ayun, meron na akong nakitang dugo. Kinabahan na ako.
Eme! Eme!
Dahan-dahan akong lumingon sa banyo. Nakita ko nakaandusay ang aking asawa.
Eme! Eme!
Doon na ako nagsisigaw.
Pare! Pare! Pare, pare! Pare, tulungan mo ko, pare! Ano nangyari? Si Emi patay na!
Hanggang nagtatakbo ako dito, lumabas ako, humihingi ako ng saklolo.
Matatandaan nung araw na iyon, kasama ni Emmy ang kanilang kaibigan at labandera na si Annalyn. Muli raw nilibot ni Mang Eduardo ang kanilang tahanan. Nooy, lalo pa siyang nanlumo sa nakita.
Nakita ko nakaandusay sa batya. Naliligo sa sariling dugo.
Kasunod noon.
Nakasambulat yung mga damit namin doon sa mismo sa kwarto namin.
Samantala, rumisponde na rin sa crime scene ng Santa Ana, Pampanga Police.
Nung pagdating namin doon, nakita namin yung dalawang biktima.
Dumating rin sa lugar ang Scene of Crime Operations ng Regional Crime Laboratory Office ng San Fernando, Pampanga.
Yung SOCO, nagpatawag din tayo para i-process yung crime scene para makakuha tayo ng mga evidence na pwedeng gamitin natin sa korte.
Sa inisyal na pagsisiyasat sa mga biktima,
Si Emmy Marin po, pitong beses po siyang may saksak sa kanyang dibdib. Then, naliligo na nga sa kanyang sariling dugo. And then, yung mga dapat igagayak, lulutuin na mga nakahain na nagkalat yung mga hipon, papayang ginadgad doon sa may ano. At doon may makikita rin bakas din yung dugo.
mabigat rin ang nangyari sa biktimang si Annalyn.
Sa investigasyon namin, nasa laundry area si Annalyn noon, nakasubsob sa may batya. Malamang naglalaba siya nung oras na yon. May tama siya ng tatlong saksak siya ng kutsilyo.
Na-recover naman sa crime scene ang hinihinalang murder weapon.
May kutsilyo po kami natagpuan, nakababad po siya sa may timba. At yung two by four na kahoy, Andun po nakakabit yung ano, may buhok po na mahaba, posibleng buhok ng biktima. Ibig sabihin po, yun po yung ginamit po na pamukpok, pamalo.
Talaga namang masaklap ang sinapit ng mga biktima. Si Mang Eduardo, abot langit ang pagdadalamhati.
Mahirap tanggapin. Lalo na parang pinutol na ang dalawang paa ko. Kasi paano itong dalawang bata, yung anak ko? Kung ba, parang inano na yung buhay namin eh.
Si Irish, pamangkin ni Annalyn, nagulat at nagdalamhati rin sa sinapit ng kanyang tiyahin.
Masakit po na nawala yung tita ko, biglaan po yung pagkawala niya. Wala naman po talagang signos na mawawala po yung tita ko. Kaya nung binalita po sa akin, parang masosyak ka na lang po talaga. Nakita mo yung tita mo, duguan, nasa batya na yung katawan niya, babad na babad sa tubig.
Samantala, sa pagpapatuloy ng investigasyon, malinaw na pagnanakaw ang motibo sa krimen. Ang di pa nakikilalang salarin, naghalugog sa kwarto ng mag-asawang Eduardo at Emmy.
According to Mister Marin, eh, ang nawawala sa kanya is fifty thousand, then alahas, then yung mga relo. Parang nilooban yung bahay. Pag kasi pinatay yung dalawa, usual, pag pinatay, para walang witness.
Pero sino nga ba ang nasa likod ng brutal na krimen? Ang mga pulis patuloy na nag-usisa. Nooy natuklasan nilang may mistulang mga mata na nakakita sa krimen. Limang C C T V camera na naka-install sa iba't ibang bahagi ng bahay.
Nung pag-check namin sa location ng C C T V kung saan nakalagay yung memory niya, tsaka yung mga screen,
Ang problema, sinabotahe na rin ng salarin ang C C T V.
sabi ng may-ari, wala yung modem nila. Nakita namin, nakatanggal, nakabunot yung mga wire.
Susubukan pa din natin mapagana.
Pero ang hindi alam ng salarin, di niya tuluyang nabura ang mga ebidensya.
Para malaman natin kung may nakuha. Papakabit ko yung
Dahil ang footage na nangyaring krimen nanatili sa memory ng C C T V recorder. Si Mang Eduardo talaga namang magugulat sa nilalaman ng C C T V footage.
Nasyak ako, nanggigigil ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Ang mabigat na revelasyon, tutukan sa pagbabalik ng inyong A B S C B N, Scene of the Crime Operatives.